Hello mga sir, for today's video nga mga sir, ang lalaki nga pala ng mga isda naman ngayong araw. At grabe nga mga sir, hirap na hirap nga ako maghiwa nito mga sir kasi sobrang lalaki talaga. Pero bago nga pala niyo mga sir, eto nga mga sir, i-display ko naman itong mga isda namin. At grabe nga ito mga sir, ang lalaki nga ng mga tambakol namin at yellowfin. Yung isang piraso nga pala na ito mga sir ay magdadalawang kilo nga. Magkaiba naman yung presyo ng tambakol at yellowfin mga sir. Ang bentahan ko nga pala sa slice na tambakol ay 320, yung yellowfin naman ay 360. Mahipon nga rin pala kami mga sir at ang lalaki nga rin pala nito. At eto nga pala yung mahal sa paninda ko mga sir, 600 nga pala ang benta ko. 540 kasi ang punan ko nito mga sir per kilo. Kaya sa isang kilo mga sir ay 60 pesos sa akin. At eto nga mga sir, dinisplay ko na rin yung mga gulay namin. Wala nga pala kaming prutas ngayong araw mga sir kasi hindi nakabili yung bossing namin. So mga sir, good morning. So eto nga pala, kasama ko muna si CJ. Ayan. Naglalakad na pala kami. Punta doon sa ruta namin. So nandito na pala kami mga sir sa ruta namin at eto nga may benwano agad kami. Nagpahiwa nga agad sa amin dito yung suki namin mga sir ng yellowfin. At eto nga mga sir, hiniwa ko na tong yellowfin namin. Ang kukunin nga pala ni suki mga sir, yung laman niya tapos yung ulo. Masarap kasi sabawan tong ulo ng yellowfin mga sir, kaya mapaparami ka talaga ng kain. At eto mga sir, panoorin niyo ako maghiwa mga sir, sanay na sanay na talaga maghiwa. Grabe nga, ang ganda nga ng yellowfin namin ngayong araw mga sir. Ang pinagkaiba nga lang na itong yellowfin mga sir sa tambakol mga sir, mas masarap nga tong yellowfin. Mas malasa kasi yung yellowfin kaysa sa tambakol. At yung tambakol nga mga sir, medyo matinik kaysa sa yellowfin. At kaya naman medyo mahal tong yellowfin kasi maraming tatanggalin dito. Mabigat kasi tong ulo niya at maraming bituka tatanggalin. Kaya mas mahal talaga tong slice na yellowfin. Ganun rin naman sa tambakol mga sir, medyo mahal din. Nag-iwan na rin pala ako ng tambakol para may display kami. Medyo madugo nga lang tong tambakol kaysa sa yellowfin mga sir. Pero the best talaga dito sa tambakol ay ihaw nga. Ayan nga mga sir, ang ganda nga ng laman niya, pulang-pula. May itlog nga rin pala tong tambakol mga sir. Eto nga, ang ganda nga ng itlog niya. Kinakain din kasi yan kaya sinama ko na. Dahil ilang piraso na lang yung yellowfin namin, eto nga, naghiwa ulit ako. Kukuha kasi yung suki namin dito ng slice ng yellowfin. Kaya ayun nga mga sir, hiwa na naman tayo. Pero kapag hindi ka nga sanay maghiwa nito mga sir, madudurog nga tong laman niya. At isa pa nga dun, dapat matalim din yung kutsilyo na gagamitin para hindi madudurog yung laman. Tapos ganun pa.
Yan.
Binigyan nga rin pala kami ng suki namin ng soft drinks na Royal at eto nga ininom ko na kasi sobrang init. Pampatanggal uhaw nga rin mga sir kasi sobrang init ngayon. Kumuha rin pala sa suki dito ng isang pirasong tambakol. Pang-ihaw nga daw pala to kaya eto tinanggal ko lang yung hasang at bituka niya. Eto talaga yung the best ihaw mga sir kasi sobrang lasa nito kapag naihaw siya. At dito nga ilang piraso na lang yung malalaki naming isda. Tapos naman dito nagpahiwa si suki ng yellowfin.
Panlas na nga lang tong yellow pin namin mga sir, kaya eto hiwain ko na. Kukuha kasi ng 1 kilong yellow pin mga sir sa suki, kaya eto hiwain ko nga to. At isa na rin pala yung tambakol namin mga sir, pero may mga hiwa pa nga kami. Ganto nga pala ako maghiwa ng yellow pin mga sir, simple nga lang. Pero tayo nga, isa na tayo dito, kaya simple na lang sa atin at madali na nga lang. Ang ganda talaga ng laman ng yellow pin namin mga sir, kaya ang sarap nito sabawan. Pwede nga rin pala to igata mga sir, the best nga rin pala to. At sa mga naghahanap po pala dyan mga sir na heavy duty na Japan knife, eto nga mga sir, punta lang po kayo sa TikTok ko. SerVon po pala ang pangalan ko sa TikTok mga sir, kaya check out po kayo doon. At makikita nyo po agad doon yung showcase mga sir, tapos punta kayo doon at order na po kayo.
<laughs> Hindi, ilang ano na ba yan? Wala pa ba isang kilo?
Sobrang
Magkano na?
690.
690.
Ano na lang po ito? 680 na lang po para may discount po. At yung hipon pala namin, inubos na ni kuya, kaya binigyan ko na lang siya ng discount. Pauwi na rin kasi kami mga sir, kaya binigyan ko na ng mura. Kaysa naman ibalik ko mga sir, eh wala pa kaming tubo doon. So ay lang muna mga sir, hanggang sa muli. Paalam!